Pinag-day off naman ang ilang kabayo sa Intramuros dahil sa matinding init. Apektado tuloy ang kabuhayan ng mga kutsero kahit ngayong holiday. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Kapag sinabing Intramuros, hindi mawawala ang mga kalesa na patok sa mga turista. Isa sa matagal ng kutsero si Freddy Tangco.
Ito nga pala yung aking laging kasama. Siya nga pala si Rambutan, ha. Rambo ang last name niya, Tan, kaya Rambutan.
Kahit holiday ngayong araw, kapansin-pansin kaunti ang mga pasahero ng mga kutsero dahil sa sobrang init.
Siyempre kahit papaano apektado talaga, sobra init.
Pumapalo sa 39 hanggang 40 degrees Celsius ang heat index o damang init sa Metro Manila ngayong araw ayon sa PAGASA. Kaya kahit ang kita sana sa turismo ng mga kutsero, sinalanta rin ang matinding tagtuyot. 1,000 piso ang renta sa kalesa para sa isang oras na tour ng 5 hanggang 6 na pasahero sa Walled City.
Mentras pa tanghali po hanggang alas 3 po, yan. Madalang po yan. Kasi po, sobra init niyan.
Malaking tulong raw sa mga kutsero ang mga puno na nagsisilbing silungan ng mga kabayo sa Intramuros. Mas madalas rin kung painumin ng tubig ang mga kabayo. Kung tayong mga tao hindi na matiis ang sobrang init ng panahon, paano pa kaya yung mga alaga nating hayop gaya ng mga kabayo dito sa Intramuros? May halos 30 operator na miyembro ng samahan ng mga kalesa sa Intramuros. Ayon sa grupo, mas tutok ang mga kutsero sa pag-alaga sa kanilang mga kabayo dahil sa matinding init. Ang ibang araw, pinagdi-day off ng 2 araw hanggang isang linggo ang mga kabayo.
Pinag-a-alternate po namin 'yan. Kung dalawa kabayo mo, yung isa naman. Kinabukasan yung isa. Kung minsan nagdadalawang araw yung isa.
Yun nga lang, bawas ang kita kung walang biyahe. Pero ayon sa mga kutsero, walang katumbas na halaga ang kalusugan ng mga kabayo na kadugtong na ng kanilang buhay.
Kung ano ang day off ko, day off niya rin. Minsan one week, inaabot 6 days. Kasi kawawa yung kabayo sa sobrang tindi ng init, nadidehydrate. Pag namatay ang kabayo, apektado ang hanap buhay, stop operation.
Si Ramon at kabayo niyang si First Time halos hindi raw mapaghiwalay.
Mas lamang po oras ko dyan. Oras ko po sa hayop ay 14 hours, no? Sa asawa ko, natitira na lang 6 hours.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.